Hi guys! So ayan, bumalik na naman ako at may bago na naman akong cutex. So dalawa ay apat sila guys. So ito yung isa. Ayan o, sobrang cute. Ano siya guys is 20, ano, 45 pesos lang ito. Ayan, ganda ito guys. Sobrang sparkle. Ito yung sparkle guys. Oh, ayan. Bago na ito guys. At ito din guys, bago din. Ito, color pink, yung favorite color ko din. Ayan, ginagamit ko siya guys. So, ayan. Ginagamit ko naman talaga siya, itong pink na ito. Ayan. Binili ko to ng, hindi ko alam kailan ko to bibili. Pero, sa Watsons, ayan. Hindi ko alam, pero basta. So, ito din guys. Yung mama ko, binili nito. Ayan o. Yung mama ko, binili nito. Kasi bagong cutex. Violet and pink. So, itong cutex. Apat na cutex. Sobrang ganda talaga. Ayan. See? So, yun lang. Yun lang yung i-video ko ngayon. Itong cutex na ito. Sobrang ganda talaga. So, yun lang. So, thank you for watching. This is part 2.